Ako po si Attorney Israelito Torreon. I am here assisting the indigenous peoples po of Talaingod, no? Mga Ata Manobo po sila. They are led by Dato Alan Causing, Andigaw Agay, and Guting Dalyat Dausay, no? They are the leaders. Sila po ang mga leaders po ng mga indigenous peoples po ng Talaingod, Davao del Norte. They are anchoring their complaint on the provisions of Republic Act 6713 or Code of Conduct of Ethics of Government Officials, specifically the supposed commitment to public service, the high commitment to public service of these public officials such as congresspersons like Congresswoman France Castro. So, nagbiyahe po ang ating mga miyembro po ng Indigenous Peoples from Talaingod para po maparating dito sa House of Representatives na kinakailangan po na isuspinde at kailangan po tanggalin sa pwesto si Representative France Castro kasi nakikita naman namin at natin na convicted na siya sa Regional Trial Court and even if it is on appeal, no, before higher courts, but the administrative aspect of the crimes that she committed should be likewise under investigation. And if after proper proceedings it is found that she is administratively guilty, then proper penalty such as suspension or, if not, expulsion from the House of Representatives.
Ako po si Dato Malibato Causing, isang Ancestral Domain Management Officer ng Ancestral Domain ng Ata Manobo ng Municipality ng Talaingod, Davao del Norte. Nandito po kami dito sa Manila ngayon, kasama namin yung tatlo naming tribal leader dahil tatlo lang yung hinihingi namin, no, sa ating gobyerno ngayon nga gusto namin matanggal yung si France Castro. Bakit, no? Kasi yung ginawa niya sa amin, parang hindi inirespeto yung rights of the IP, no? In terms sa aming rights, kasi hindi niya inirespeto. Bakit hanggang ngayon nakapagsahod pa rin ng pera ng bayan na sa lahat, no? So ipangalawa, parang walang respeto ng yung tawag yung sa aming tribo, no? Parang walang respeto, bakit nandyan pa rin siya sa Kongreso? So pangatlo, yung pag discrimination, walang respeto or ano po yung sabihin, yung hanggang ngayon Patuloy pa rin yung pag serbisyo ng ating bayan. So gusto namin na marinig yung sa aming hinaing na matanggalan siya, mapaalis isip congresswoman sa ating bansa or kasi parang iba talaga sa aming customary law kasi parang wala na kaming wala nirerespeto yung law namin. So yun nga, pinagdeklara namin ng persona non grata sa aming tribo sa Ata Manobo ng lungsod ng Talaingod. Pinadeklara namin ng persona non grata si France Castro. At kasi napakasakit sa amin, no, in behalf of Ata Manobo ng bayan ng Talaingod, napakasakit sa amin. Convicted na siya sa pagdadala yung mga kabataan. Bakit hanggang ngayon patuloy pa rin yung nagsasahod ng kaban ng bayan?